Nananatili pa rin ang mataas na presyo ng bigas sa palengke ng Cabanatuan City sa kabila ng pagdedeklara nitong Lunes, February 3, 2025 ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ng Food Security Emergency upang bumaba umano ang presyo ng bigas sa mga pamilihan kapag inilabas at ibinenta ang rice buffer stock ng National Food Authority. Sa bigasan na aming pinuntahan, ang presyo ng denorado ay nasa 60 pesos per kilo, ang maalsa o laon na nasa 56 ang per kilo, hobi denorado na 52 pesos per kilo, sinandomeng na 47 pesos per kilo, at champoy na nasa 55 pesos ang per kilo. Pero sa Ecija Rice o ang bigasan na matatagpuan sa Barangay Bantug, Cabanatuan City ay bumaba ang presyo. Ang whole grain na dating 56 pesos kada kilo, ngayon ay nasa 50 pesos na lamang. Habang ang denorado na dating nasa 64 pesos, ngayon ay bumaba na sa 52 pesos per kilo. Mayroon na rin silang regular milled rice na naglalaro sa presyong 40 at 38 pesos ang per kilo at 30 pesos naman ang isa pang klase ng kanilang bigas na ibinebenta. Ayon kay Eloisa Reyes, tagapamahala ng RR Aguilar Rice and Coconut Store sa Cabanatuan City Public Market, naging matumal ang kanilang benta dahil sa biglaang pagbaba ng presyo ng bigas sa ibang tindahan.
Medyo tumumal kami. Kasi nga biglang nagbaba sila, kami, eh, naapektuhan yung aming presyo. Unang-una, mataas kasi yung kuha namin sa supplier. Willing naman kung ayun ang gusto ng gobyerno, may magagawa pa ba kami?
Willing naman daw silang sumunod sa gobyerno sakaling magpatupad ng maximum suggested retail price. Ngunit dapat din aniyang mag-adjust ng presyo ang mga kinukuhanan nilang supplier ng bigas. Mataas daw kasi ang kanilang puhunan, kung kaya hindi nila alam kung paano sila magbababa ng presyo.
Kailangan mag-adjust din yung supplier. Yung ano namin, yung kinukuhanan namin para naman kami makabawi. Taas pa rin ang kuha namin. Paano kami magbababa? Etong ano na 'to, hindi pa naman gaano. May ilan-ilan naman na nagbaba.
Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.